Blandy, sino bang hinihintay natin? Yung mga football players. Eh di ba ayaw na natin sa kanila? Bakit natin sila hinihintay? Hindi mo ba naintindihan? May competition, magpa-participate yung mga bunnies. Eh lagi naman silang nananalo eh. Kailangan manalo tayo kahit minsan. Tutulungan tayo ng mga football players. Yan na sila. Football players, sandali lang, please, please, stop!
Kayo na naman, Frogs. Ano bang kailangan nyo sa amin? Hoy, Blandy, Shenya, ayaw namin kayo makita.
Dima, please, kailangan namin ng tulong nyo, please. Sige na, tulungan mo si Shenya. In love naman kayo, di ba? Sophie, anong in love? Please. Kev, my baby. Sige na, please. Tulungan mo kami. My baby boy, please. Kailangan namin yung tulong nyo. Matatalo kami sa contest kung wala kayo.
Ano ba talaga kailangan nyo?
Guys, iboto nyo kami sa contest, please. Kailangan namin makasigurado sa boto nyo bago yung contest. Sophie, baliw ka ba? Boto? Siyempre, iboboto nila tayo, no? In short, wag niyong hayaang manalo yung mga bunnies sa contest.
Eh bakit namin kayo tutulungan, ha? Huwag nyo kaming isali sa kalokohan nyo.
Dima, Kev, bigyan nyo naman ng chance manalo yung mga kawawang frogs, please. Oo nga, kawawa kami. Lagi kaming natatalo. Gusto lang naman namin manalo kahit minsan. Sige na, maawa na kayo sa amin, please.
Ano pare, tulungan natin sila. Gusto ko si Blandy eh. Baka mamaya magbago siya. Okay pare, para sa'yo gagawin natin to. Ano ba kailangan namin gawin?
Football players, the best talaga kayo. I love you. Kailangan hindi makasali yung mga bunnies sa contest.
Oh, anong ginagawa nyo? Bumaba nga kayo. Baka magasgasan yung kotse ko. Oo na, tutulong na kami.
Okay, thank you. Basta hindi sila dapat manalo. Siguraduhin nyo, okay? Basta kahit anong mangyari, kami dapat yung manalo, hindi yung mga bunnies. Okay, malinaw ba? Thank you, football players! Mwah! Thank you, football players! Mwah!
Pare, nag-iinit ako. Marami masyadong flying kiss. Pare, isa lang yung sa'yo dun. Sa akin yung tatlo.
Girls, I'm worried. Baka malate tayo sa competition. Oo nga, Diana, bilisan natin. Hanggang 30 kilometers per hour lang tong kotse. Girls, buti na lang hindi kayo naglalakad. Sigurado mananalo tayo. Magaganda yung outfits natin. 100%. Kasi feeling ko hindi naman nag-prepare yung iba. Girls, sa atin yung victory. Basta wag tayong malilate.
You didn't know I was watching. I didn't mean to sneak around. But now I'm glad that it hit me, 'cause I can't believe what I found.
Malas talaga no pare. Dito pa tayo nasiraan.
Football players, nababaliw na ba kayo? Bakit kayo nakaharang dyan? Malilate na kami.
Pare, may naririnig ka ba? Parang may naririnig ako eh. Huwag mong pansinin pare, baka lamok lang yon.
Ano daw? Lamok? Ako, lamok? Girls, narinig niyo yon? Lamok daw ako. Ngayon lang ako naging lamok. Hoy! Football players! Padaanin niyo kami! Malilate na kami sa competition!
Oh, nandito pala kayo eh. Eh di pumunta kayo. Ano kinalaman namin dyan ha?
Go, go! Alisin niyo yung kotse niyo, dali!
Girls, ano bang nangyayari? Anong nangyayari? Yung mga football players ayaw tayong padaanin. Late na tayo! Nakakainis!
Wala naman kami pakialam. Wala kami magagawa. Sira yung kotse namin eh.
Oh my God, girls! Paano niyan? Hindi tayo makaka-join? Girls, alam nyo, sa tingin ko may sabwatang nangyayari dito. Sigurado ako. Bumili ba tayo ng dress para sa wala?
Mukhang bumili kayo para sa wala.
Hindi, girls. Aabot tayo sa competition. Maglalakad tayo, dadalhin natin yung mga dresses natin. At pagkatapos ng competition, lagot kayo sa amin.
Ano daw? Wala akong marinig eh. Ano daw?
Maririnig nyo rin ako after ng competition. Girls, dahan-dahan sa mga dress natin.
Pare, naglakad sila. Ano ba yan? Hindi natin naisip yun. Lagot. Mukhang matatalo talaga yung mga frogs. Iboboto natin yung mga frogs. Bakit ang dumi ng table na to? Sino ba yung mga host? Ang dumi oh! Tingnan nyo!
Teacher Mike, hindi kami yung mga host. Mga presenters kami.
Girls, na-check nyo na ba yung mga microphone?
Check, check. Gumagana, Teacher Mike.
Okay girls, kukuha ako ng pamunas ng table na to. Ayoko ng maduming table. Nakakainis.
Yes, Teacher Mike, kailangan linisin yung table. Kailangan ng tablecloth. Check, check. Ice, igawa mo kami ng mojito. Masarap na mojito para sa victory namin. Sa wakas. Imagine niyo na lang iiyak yung mga bunnies. <laughs> Ito yung first victory natin, pero hindi ito yung last. Wow, Ice, masyado silang bilib sa sarili.
Girls, good luck sa competition.
Thank you, pero hindi namin kailangan ng good luck. Girls, bilisan yung uminom. Tapos mag-ready na tayo. Ice, yung mojito, bilis.
Hoy, Frogs, tabi nga dyan.
Basketball players, ba't nyo nga ginugulo yung mga winners? Ang yabang. Ika-congratulate nyo kami sa victory namin ngayong araw. Kasi kami yung mananalo sa contest. Oo, sa amin yung victory.
Wow, Frogs, nananaginip pa yata kayo. <laughs>
Girls, narinig nyo ba yung tawa ng mga ipis? Aha. Tumawa lang kayo dyan. Total, iiyak yung mga bunnies nyo mamaya. Girls, tara na.
Ano problema ng mga yun? Ang yayabang nila. Hindi naman sila mananalo. Hayaan nyo na sila. Nangangarap lang. Ice, buffalo wings. Pakibilis ah. Ako hamburger. Double patty. Ako naman, vegan salad na lang.
Smiley, kung salad ka lang, hindi ka makakapag-training.
Gumawa ka na lang ng vegan salad.
Okay. Akala ng mga basketball players na yan. Bakit hindi pa kayo nakaayos? Mag-uumpisa na yung contest in 15 minutes. Magbihis na kayo. Oo na, magre-ready na. Alam mo, Yana, kapag nakikita ko yung mga frogs na yan, parang nasisira yung araw ko. Okay na yan, kesa bunnies yung nakikita natin. Okay, bilisan na natin mag-ayos tapos pumunta na tayo sa contest. Losers! Bilisan nyo nga dyan! Buksan niyo yung pinto! Buksan niyo yung pinto, ngayon na. Bakit ba kinakalampag niyo yung pinto? Padaan nga! Yak, ang papangit niyo. Oo nga, ang babaduy. Mga baliw, hindi naman kayo mananalo, no? Girls, wag na kayo magpa-bad trip. May contest, kailangan maganda yung mukha natin. Wag na tayong sumimangot, okay? Let's do this! Hindi ako loser. Mananalo tayo. Woo! Girls, nashock ako sa mga football players na yan. Ano bang iniisip nila? Bakit hinaharangan nila tayo sa contest? Mga baliw? Oo nga, napakabastos nila. Imagine. Bakit kaya nila ginawa yon? Eh, nagsho-show off lang naman sila.
Okay girls, mag-exercise na tayo. Breathe in, breathe out. <sighs> Tayo yung mga stars dito sa country house. Sigurado tayo yung mananalo. Let's go. Oo, tayo yung stars dito sa country house.
Oo, tayo yung stars dito sa country house.
Mananalo tayo.
Mananalo tayo.
Girls, ano pang ginagawa nyo dito? Kanina pa kayo hinahanap ni Teacher Mike doon sa contest.
Mascot, ano ba? Nagbibihis kami. Labas! Mascot, sabihin mo sa kanila huwag mag-umpisa nang wala kami, okay? Nagbibihis lang kami. Sigurado kami na yung mananalo.
Okay girls, bilisan nyo ha, kasi mag-uumpisa na yung contest. Bilisan nyo ha. Salina, luto na ba yung lunch? Salina, Salina, bakit malungkot ka? Anong problema?
Meron contest sa country house. Lagi din ako sumasali dati. Lagi akong nananalo. Pero ngayon, nakakulong lang ako dito.
Salina, huwag ka na malungkot. Kung gusto mo talaga sumali, lalabas ako dun. Sasabihin ko, yung pinakamagandang babae dito, ate ko, at nandun siya sa bahay namin.
Hindi, hindi naman ako mananalo. Lahat sila doon magaganda. Ako pangit. Kasi isa akong zombie.
Alam mo, ikaw pa rin ang pinakamaganda para sa akin. Pero sila, maganda nga, pero ang pangit naman ng mga ugali nila.
Thank you, Zack. Sandali, nasan si Zip?
Baka lumabas. Iniimbestigahan niya kung merong backdoor yung bahay nila.
Kailangan infect natin yung mga teenagers na yan para maging katulad natin sila. Tapos ako yung pinakamaganda.
Oo, Salina, tama ka. Okay guys, meron tayong competition ngayon at malalaman natin kung sino ang star ng country house.
At kami naman ang inyong presenters, si Layla at Yana. Pero huwag kayong magre-relax kasi kasama din kami sa competition. Di ba, Yana?
Oo, matakot na kayo.
Wala yung mga bunnies, tayo na yung mananalo. Football players, bakit nandito kayo? Akala ko ba hinarangan niyo yung mga bunnies?
Ginawa namin na lahat. Bakit girls? Wala naman sila dito ah. Frogs, very beautiful. Guys, nasa sila Diana? Ewan ko. Baka mamaya nag-aayos pa. Ano ba yan oh? Late na sila.
So yung star ng country house ay yung pinakamaganda at may pinakamagandang outfit.
At ang mga judges, ang mga boys, sila ang boboto.
So guys, mag-umpisa na tayo. Ready? Girls, bilisan natin! Bilis! Girls, hindi ako makalakad. Ang sakit ng paa ko. Mauna na kayo, sige. Mary, seryoso ka ba? Team tayo. Kaya mo yan. Mary, huminga ka ng malalim. Tapos tumayo ka na. Mary, paano tayo mananalo kung hindi tayo makakahabol sa contest? Okay, sige. Tara na. So, ang first contestant, Gigi. Gigi, ipakita mo na yung outfit mo sa amin. Guys, iboto niyo si Gigi. Ang tawag sa outfit ko, The Fluff.
Woo!
Anong fluff? Ang baduy-baduy. Ang tawag dyan, baduy dress. Wala namang chance manalo yan. So ang next contestant, Julie.
Guys, palakpakan natin siya.
Go, Julie!
Palakpak!
Go, Julie!
Woo! Go Julie, my loves!
Ang tawag sa outfit ko, the pink bomb.
Go Julie! Woo! Woo! Sandali guys, parang merong kulang ah. Sandali lang.
Teacher Mike, wala yung mga bunnies. Ano naman kung walang bunnies? Tuloy yung contest. Okay, next contestant. Halika na dito. Karina!
Guys, iboto niyo ako. I'm Karina Malvina. Ako na yung susunod. Ako na yung susunod. Anong tawag sa outfit ko, girls? Sabihin mo na lang jelly bean o kaya marshmallow.
Okay.
So next contestant, Shenya from FROGS. I'm Shenya, the marshmallow. Girls, tayong tatlo na lang yung natitira. Wala yung mga bunnies. Ibig sabihin, tayo na yung mananalo, okay? So next, si Stella. Palakpakan natin siya. Guys, vote for me. I'm a sexy snake.
Wow, very sexy snake.
Okay, ako na, ako na. So ngayon, ang pinakamagandang stars dito sa country house,
Kami! Walang iba kundi si Layla at Yana! Iboto niyo kami!
Guys, we are the Rats!
Ano ba yan? Bakit wala pa yung mga bunnies?
Baka natakot silang sumali sa contest.
Pizza hindi. Walang inuurungan yung mga yun.
So ang next participant ay si... Oh my God! Nandito sila!
Girls, kayo talaga yung the best dito. Akala namin di na kayo dadating eh.
At ano namang tawag sa outfits na yan?
Girls, akala namin hindi na kayo darating.
Hinihintay namin kayo.
Teacher Mike naman.
Ang tawag sa outfit namin, Candy Girls. Ano daw? Candy Girls? Akala namin ang tawag sa inyo mga itik. Frogs, we love you too. Guys, iboto nyo kami kasi nahirapan kaming pumasok dito sa country house. Di ba football players? Tama ba?
Guys, ano ba yung sinasabi nila? Okay, bunnies, pakita nyo na yung outfits nyo. Yeah! Woo! Babe, ang ganda mo! Go, Kitty! Girlfriend ko yan!
Thank you, basketball players! Mwah! Nakakainis, hindi na naman tayo mananalo. Ano bang ginawa nating masama? Kasalanan ng mga football players na yan.
So ang next contestant from the FROGS team.
Let's welcome Sophie! Ang tawag sa outfit ko, Blue Lagoon. Iboto nyo kami. Iboto nyo yung mga frogs. Thank you. Bilisan mo na dyan.
Okay, ang last contestant natin ay si
Blondie!
Go, Blondie! Kaya mo yan!
So ang tawag sa akin, Miss Lonely. Lonely kasi dumating yung mga bunnies, hindi na kami mananalo. Again, sila na naman yung mananalo.
I got his band like I'm Barry Bonds.
Girls, feeling ko may kinalaman yung mga frogs sa ginawa ng mga football players kanina. Oo naman, ano pa nga ba? Hindi ako makapaniwala na nakipagsabuatan sila sa mga frogs.
Okay girls, ang gaganda nyo lahat. Ang gaganda lahat ng outfits nyo. Very good. At ngayon, magbotohan na tayo.
Boys, pumili kayo ng maayos.
Boys, iboto nyo kami.
Ang boboto namin, syempre, Bunnies! Bunnies, the best kayo. Gigi, syempre. Julie, Frogs. Stella, the best ka. Sexy snake. Excuse me. At ang boto ko naman ay para sa mga rats.
<gasps> Thank you, Teacher Mike.
Thank you, Teacher Mike.
At least meron kaming isang boto.
Thank you talaga, Teacher Mike.
Ako sa mga bunnies.
Ako sa mga frogs.
Pizza, ano problema?
Ice, iboboto ko yung gusto kong iboto. Well guys, obvious naman kung sino yung panalo sa contest.
Siyempre, yung mga bunnies na naman.
Bunnies, the best kayo.
Guys, thank you very much sa pagboto sa amin. Tama yung pagboto nyo sa amin, hindi sa mga frogs. Thanks again. So frogs, talagang pinagplanuhan nyo na hindi kami makasama sa contest? Paano nila nalaman? Blandy, ewan namin. Oh my God, lagot na naman tayo kay Teacher Mike. Boys?
Sandali lang, pwede ba sabihin nyo sa akin ano nangyayari?
Bakit?
Bakit? Ano bang ginawa ng mga frogs?
Ano bang ginawa ng mga frogs? Frogs, aamin ba kayo o kami yung magsasabi? Hindi sila aamin. Nakipagsabuatan sila sa mga football players. Hinarang nila kami kanina.
Ano? Ah, kaya pala na late kayo, no? Guys, nasira yung sasakyan namin. Hindi namin kasalanan. Sexy snake.
Ryan, itigil mo nga yan. Alam ko na na snake ako. Girls, trouble na naman.
Kakausapin ko kayo, football players, frogs.
Well, congratulations mga stars.
At ang stars ng country house ay bunnies!
Ay, bunnies!
Bunnies, the best talaga kayo! Chichi, sa ilalim ka ng kama matutulog mamaya. Thank you, guys!
Thank you, guys.
Kami na yung stars ng country house. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. See you.
See you! Bye!
Bye!